Ano, gulay na malunggay, haluan ko ng talong, tapos sitaw. Tapos haluan ko ng konting baboy. Ano yun, puro na lang tayo manok, baboy. Gulay naman, namimiss ko na maggata eh. Wala nang ibang ano eh, namimiss ko na magulay.
Doon pa lang sa probinsya, nanawa na ako sa gulay eh. Kaya dito, walang sawa-sawa sa gulay.
Ay, doon ka manawa, bala ka sa buhay mo.
Ay sa ano, karne.
Ay! Ayaw ko nga. Gusto ko gulay naman. Ilang ano na, sabaw, sabaw. Sabaw. Walang ano, alternate ba? Hindi na ako makakagulay ng ano eh. Gata. Kaya gusto ko ng ano, malunggay. Nung bata ko, paborito ko itong mina.
Kagabi nagmalunggay na tayo ah.
Sa sabaw man yun, di manggata.
Puro na lang malunggay.
Ay, di ayaw mo yun. Pag tumae ka, malunggay yung tatay mo.
<laughs> Dapat mamaya ano, kaldereta, baboy,
Eee! Taba-taba na nga natin eh.
adobo manok. Yab.
Taba-taba na nga natin. Bukas na mag-adobo, magulay naman.
<laughs>
Sabayan ko to ng sitaw. Tapos, ano, <clears throat> gusto mo may sili nito, maanghang? Gusto mo maanghang nito? Yep.
Oo, sus. Ako nga, ikaw lang naman ang ayaw sa maanghang eh.
We. <laughs> Nga.
Oo.
Pag ako, nilagyan ko talaga ng umuusok yung bibig mo, nako, lagot ka.
Basic, kahit 10 pa yan.
Ah, <laughs> tiya. Huwag mo ako ano eh, lagyan ko talaga kahit at 11 pieces pa ng sili.
Alam mo, yung mga sinasabi nila mga Bicolano daw, mahilig daw sa maanghang, pero talo pala sa mga Bisaya, no?
Oh?
Sa anghang, mahilig.
<laughs> Di nga.
Mga Bisaya yung mas malakas umano sa anghang.
Ah? Di nga.
Kasi talo kita eh.
Ah? <laughs> Mamaya ka sa akin, yap. Lagyan ko talaga to ng dosing pile, eh, do, sili. Lagyan ko to ng dosing sili. Makita mo talaga mamaya. Uusok talaga yung tinga mo.
<laughs> Basic. Basic lang sa akin yan.
Sarap nito yung parang nagmamanti-mantika na ano, tapos sobrang anghang. Sarap. Sarap ng gata. Gata, gata.